Hello guys, good morning, good morning. Ayan o, meron pang naubo. Pero kumakain na yan. So ang binigay nung nakausap ko na veterinaryo ay ito. Prospectin. So ito ay lincomycin, spectinomycin, tsaka bromhexine. So antibacterial siya, mucolytic. So yan, yun po yung isa sa binigay sa akin. Ang dosage nito ay 1:10. 1 ml equivalent to 10 kg. So 3 days din siya, for 3 days din siya. Kasabay nito guys, isa, meron pang isa binigay na antibacterial pero anti-inflammatory naman. So ito ay ciprofloxacin, cephalexin, saka dexamethasone or CCD. So yan, anti-inflammatory. Same din ang ano is 1:10. So sabay siya. So kung halimbawa ay ito, ituturok mo siya sa kabilang side ng lieg, ito namang isa sa kabilang side ng lieg din. So sabay siya, dalawang karayom ang gagamitin mo. Okay. So ayan, kumakain na itong mga to. Although meron pang umuubo-ubo, pero hindi na katulad nung nakaraan na pag umubo talagang, alam mo yung parang may asthma na nahihirapan siyang huminga. So ayan. Tas dito nagtuturok din ako dyan. May tinurok din ako din dyan na yung isa, tinurukan ko rin. So awa ng Diyos, gumaling na sila at kumakain. So yun lang po guys, pag may ubo at sipon yung baboy nyo at hindi kumakain, or kahit ubo at sipon lang pero kumakain, turukan nyo ng, kung hindi, sa akin kasi tatlong gamot yung ano eh. Kumbaga, ito'y bago sa akin to, itong Prospectin at saka itong CCD. Bago sa akin to. Dahil ang nakasanayan namin dito before, nung bago ako mag-alaga ng baboy, is yung enrofloxacin ay gumaling naman yung baboy. So, yun nga, hindi gumaling dito sa isang pitak na to, yung lima kong tinuturukan. So, awa ng Diyos dito, epektibo siya. Prospectin at saka CCD or ciprofloxacin, cephalexin, dexamethasone. Ayan. So, ayan guys. Happy farming! Sana nakatulong itong aking maikling video about sa mga antibiotic or antibacterial na ituturok pag halimbawa ay may mga sakit po yung mga baboy ninyong alaga. So, ayan guys, maraming salamat sa panonood guys. See you sa susunod natin na video.